Yo, what's up guys? Napakadami ko nang nai-review na perfume. At ngayon, pinadalhan tayo ni Kuya Marco ng perfume. Ito ay si Invincible or A K A Invictus by Paco Rabanne na Marcopolo Perfumes. Ito siya, uh, nabuksan ko na to at uh, naamoy ko na. Actually, nakailang space na talaga ako dito. Napakabango talaga. Sobra. Okay? At uh, uulitin ulit natin siya para mapakita ko sa inyo na talagang ginamit ko na siya. Okay? Bango talaga sobra. Whew. Okay. Anyway, it is a woody, uh, uh, woody aquatic fragrance. Okay. The topmost are sea notes, grapefruit, mandarin orange, and the middles are bay leaf and jasmine. At the uh, base notes are ambergris, guaiac wood, oak moss, and uh, patchouli. Uh, ito ay talaga napakabango at pang spring and summer vibes talaga siya. Paggamit mo kasi talaga itong lalong tumataas ang kumpiyansa mo sa sarili mo. At uh, napaka-elegante and clean ang amoy niya. Clean ba? Pogi ka na nga. Lalo ko pang pumapogi. Pati sa amoy, pogi ka pa din, di ba? At di siya masangsang sa amoy. Uh, di siya masangsang ang amoy. Tama-tama. Tama-tama to sa summer. At uh, ito din kasi isang versatile at talagang good performance din siya. At uh, pagdating sa longevity and sa amoy is a it's about uh, six to twelve hours and beyond. Uh, sobrang up, na-appreciate ko talaga to. Lakas din talaga ng uh, atake niya, grabe. At napaka at, at nakaka-energize din ang datingan niya. At uh, feeling make you feel positive this way kasi ang bango mo. At uh, perfect din ito for, so, for sunny days. Siyempre. At uh, for daily use din siya. Huwag yung three sprays lang gawin nyo. Ah, uh, di sapat yun. Dapat mga six to ten sprays. Kasi mas maamoy ng mga tao kung ganyan kayo mag-i-spray. Ako siguro eh. At uh, di ako kontento sa three sprays lang. At uh, huwag niyo tipitin yung perfume, guys. Di kayo maamoy na tao niyan. Bahala kayo. At uh, totoo talaga, napakabango talaga. At uh, uh, yung napaka, napakabango talaga amoy niya, grabe. Solid ito.
Dumako naman tayo sa uh, dry down, okay? Pag nati-dry down si Invincible talaga, lalo pang bumabango. At uh, isa din ito, isa din ito sa nagustuhan ko sa Marco Polo Perfume so far. Uh, meaning kasi ng uh, Invincible ay walang talo. Panalo pa na dito, panalo ko pa sa amoy. At uh, undefeated si Invincible eh. Or undefeatable or unstoppable siya. Panalong panalo ka na, pa, panalong panalo na kayo dito, guys. At uh, yun lang, guys. Smell good, feel good with Marco Polo Perfumes. At uh, fragrances that hits a mark. For the win talaga to. And uh, hope you like my review about Invincible. Bye, guys!